For gun license, um, isa sa mga requirements sa license to own and possess firearms. Meron silang, kailangan nilang mag-drug test. The, ang yung result valid for one year from date of exam. Ako po si Jude Daniel Mendoza. Ako ay fifty-three years old. I'm working for the P N P. Nasa crime laboratory po ako naka-assign at designated dito sa Cebu, sa Regional Office seven. Ako po ay isang medical technologist by profession. Tapos, ang trabaho ko po ngayon ay ako yung drug test supervisor. Yung trabaho ko ngayon is purely drug testing. Drug testing sa license to own and possess firearms, sa promotion. So, so lahat ng pulis na recruit dito sa Cebu, dumadaan sa akin for drug testing. Dumadaan din sila sa promotion nila at dumadaan din sila sa random hanggang sa mag-retire sila. Kung hindi sila malipat ng ibang region. Kaya may standing joke kami dun sa office namin sa Gorordo na sabi nila, "Madam, ang tindi mo. Kasi lahat ng dumadaan sa'yo sa opisina mo, naiihi talaga." Pangalan at yung mga O R number nila, na-assign na rin ng case number. Pag negative na yung result, pwede na akong mag-click ng results nila sa online account nila. Hindi nila alam ang schedule. Oo, tsaka surprise. Mostly nasu-surprise. Pero ginagawa din namin ito para sa promotion, dun sa mga recruits. Ang umpisa po nun, pagka-graduate ko at pagkapasa ko ng board exam, meron kasi ako mang dalawang auntie na nagtatrabaho na dito sa Cebu, sa P N P. Ah, P C I N P pa yan noon. Ah, sabi nila, pasok ka namin. Eh, ako naman, isip-isip ko naman na kasi pag nasa gobyerno ka, mas stable ka. Lumabas yung appointment ko, nag-report na ako sa crime lab, iba pala yung magiging trabaho ko. Forensics pala. Kaya, nung una, hesitant ako. Tsaka hindi ko alam kung magsusurvive ako. Kasi nga, alam ko yung pagkatao ko, di ba?
Originally, yung trabaho ko, nagsiserology ako. Yun yung examination of body fluids. Kaya ang tanan nimong transaction ato isod. Sige, sir. Ang isang imong result sa drug test. Sige, sir. Thank you, sir. Ang pinakamahirap na part ng trabaho ko is noong examiner pa ako ng Seize Dangerous Drugs. May iba, sindikato, ang huhuli, drug pusher. Tapos pag pumupunta ako sa court, bit-bit ko yung ebidensya. Risky din yung job ko.
All the accused are hereby found guilty.
Pinaka-high profile case ko yung Chiong case. Isa ako dun sa mga prosecution witness. Ako yung nag-examine ng damit nung katawan ni Marijoy na nakita doon sa baba ng pampang. At nag-testify ako nun. That was uh, yung nag-launch sa career ko. Kasi at that time, marami kasi silang lawyers yung defense. Tapos, uh, the day before na ipe-present ako, nagsabi yung prosecutor na, uh, I would like to request your honor that a subpoena be issued to Jude Mendoza. Nag-interject yung isang defense lawyer. Sabi niya, who is Jude Mendoza? Is he a she or a he? Ganon. Kinabukasan, nasa headline ako ng dailies. At yun ang naging headline, is he a she or a he? Tapos may picture ako dun sa baba. Good morning. Uh, I will be your lecturer for forensic chemistry. Gusto ko ring protektahan yung organisasyon ko. Gusto ko kasi yung malinis ang image. Doctor Edmond Locard is the father of forens- modern forensic science. Yung trabaho ko kasi, ang puhunan ko doon is integrity. Pag nagkakalat ka sa publiko, mababawasan yung integrity mo na humarap ka doon sa husgado. Kaya isa yun sa pinoprotektahan ko, yung image. Yes, nag-transition ako, nasa P N P na ako, nasa P C I N P na. Yung appointment ko was nineteen eighty-nine. nineteen eighty-eight, nasa servisyo na ako, O J T pa ako noon. I started taking hormones mga around nineteen eighty-eight until now. Kaya ganun katagal. Siguro kaya kung titingnan ako, mas mapagkakamalan pa talaga ako talagang babae kaysa dun sa magiging mapagkamalan kang bakla. Na nasa serbisyo na ako, unti-unting nagta-transition. Kasi nag-e-effect na yung hormones. Unti-unti ako nagiging soft. Yung soft na term is yung unti-unti kang nagiging babae tingnan.
Sa P N P, ma'am, did you ever have a difficult time?
Actually, hindi ko maalala na nagkaroon ako ng talagang difficult time except for one instance na meron kasi kaming tinatawag na class picture. Eh, siyempre, mahaba yung hair ko. Tumawag dun sa boss ko. Sabi na, oy, dapat si Jude mukhang lalaki. Pa-picture kayo ulit. Pagkatapos nun, sabi ng boss ko ng ganun, sabi ko, sige, pa-picture kayo ulit, wala ako.
Every three years, may bago kaming set of uniforms. May pang Monday, Wednesday, at Friday. Ang pinapadala sa akin, set ng lalaki. Ang ginagawa ko, eh hindi ko talaga ma-feel na magsuot ng damit panlalaki, kahit uniform pa yon. Ang ginagawa ko, meron kasi kami diyang trans man. Tinatawagan ko, "Hoy Janet, palit tayo ng uniform. Akin na yung tela mo at sa'yo na yung tela ko. Kaya, girl." Kalaunan, pag nagdi-distribute na ng set of uniforms, tina- tinanong ako, ano daw gusto ko na set ng uniform? Sabi ko, syempre sa babae. Kaya yun, hanggang ngayon talagang pambabae na yung mga uniform ko. Magmulat mula na magkaroon, nakagisnan ko, ako yung eldest child kasi. Tapos yung binibili ng parents ko ng mga toys, are toys for little boys. Hindi ko nilalaro. Doon ako naglalaro doon sa pinsan kong babae. Yung mga walking doll, yung mga paper doll, jackstone, luto-luto, ganun. Tapos, um, alam ko talagang different ako kasi yung mga walking dolls noon, nung panahon ko, kasi kasing laki ko lang kasi maliit ako na bata. Yung isa hinuhubaran ko. Hindi dahil interested ako dun sa hubad na katawan, kundi interesado ako sa damit niya. Sinusuot ko yung damit niya. Kasyang-kasya sa akin, alalang-alala ko pa yung damit. Um, aqua blue, tapos meron siyang burda na puti, tapos pleats yung skirt niya. Tuwang-tuwa ako nun. Napalo nga ako ng mami ko na makita niya ako nakatulog sa sopa pagdating niya ng bahay. Suot-suot ko yun. Kaya alam ko na kung different ako. Yung daddy ko, mostly, siya yung parang in denial. Eh, eldest kasi ako eh. Tapos, my full name is Jude Daniel. Tapos yung father ko is Danilo. So parang junior ako. At yung daddy ko, nagbo-boxing din. Nang lumabas na halatang ibang-iba ako, siguro nandoon yung frustration kahit love niya ako kasi nga anak niya ako. Pero nandoon yung, you can just imagine his frustration na nagiging iba yung pagkatao ko. Pero eventually naman, yung daddy ko, he learned to accept for who I am. Lalo na yung mami ko. Pero yung mami ko ngayon, kahit babaeng-babae na yung itsura ko, Dodong pa rin ang tawag sa akin. Pero minsan sabi niya, "O Dong, baka gusto mo tong kulay ng lipstick na to. O Dong, may blouse doon sa bed mo, nilagay ko. Tingnan mo kung gusto mo." Pero Dong pa rin.
Personally, sa buhay ko, hindi naman ako, maliban dun sa pagiging involved ako sa forensics, being a government employee and a forensics examiner, normal din ako. Meron, gusto ko rin magpaganda. Mahilig din ako sa mga damit. Mahilig ako sa alahas. Mahilig ako sa bags, mga shoes. Kung ano yung, hindi lang ako M L D F, pero kung carry sa bulsa, why not? Nandito yung father ko, siya yung nasa second floor. Tapos ito, this is my younger brother, si Daryl. He died in two thousand thirteen. Massive cardiac arrest. Um, siya yung kapatid ko na siya lang yung naglaro ng mga toys for boys ko. At nang mag-umpisa siyang maglaro, dun lang nagkandasira kasi nga Jackstone yung nilalaro ko, di ba? <laughs> Growing up, syempre, stricto yung daddy ko. Dahil takot din ako na mabugbog or mapagalitan. I never got to join yung mga pageant-pageant. Hindi ako nakapaggala ng nightlife. Hindi uso sa akin yon. From school, house. School, house, school. Ganun yung buhay ko. Maganda na rin siguro yon kasi kung gaano ka-disiplinado yung father ko sa buhay ko, kaya siguro ako ganito na hindi ako yung...
Ba't ka naiiyak na?
Sabi ko kasi sa kanya, at least ngayon proud ka sa mga na-achieve ko. In a way, it's very instrumental kung sa pagkatao ko. Dahil is, masyado siyang stricto. Siguro kung hindi siya naging stricto, baka pakalat-kalat din ako. Nakuha ko yung disiplina niya.